Hindi sigurado kung magbabalik si James Yap sa PBA, kahit na sa Magnolia Chicken Timplados Hotshots. Ayon sa pinakabagong balita, sinabi ni James Yap na hindi niya iniisip na bumalik sa Purefoods franchise, na ngayon ay kilala bilang Magnolia Chicken Timplados Hotshots. Gayunpaman, ang kanyang dating teammate na si Marc Pingris ay naniniwala na si James Yap ay maaari pa ring magdala ng mga fans sa team kung siya ay magbabalik. Si James Yap hindi sigurado kung maglalaro pa siya sa PBA, huling napaglaruan nga nito ay sa koponan pa ng Blackwater Bossing. Sa ngayon ay hawak ng Blackwater Bossing ang rights nito. Nag-iwan naman si James Yap sa Purefoods franchise na ngayon ay Magnolia Hotshots ng Legacy at tinuturing pa rin bilang the face of Purefoods, ayon kay Marc Pingris. Ayon nga sa pagsusuri ni Marc Pingris kay James Yap, malaki ang naging epekto ni James Yap sa franchise, at kahit na sino pang magaling na rookie ang sumali sa team, hahanapin pa rin ng mga fans si James Yap. Sa ngayon walang nakakaalam kung kailan ito magbabalik sa Magnolia, pero naniniwala si Marc Pingris na makakapagbigay siya ng malaking epekto sa team kung sakali mang magbalik siya. Dagdag pa niya, dapat e-retire ng Magnolia Hotshots ang jersey ni James Yap bilang pagkilala sa kanyang contribution sa team. Sa ngayon, hindi pa sigurado kung kailan o kung magbabalik nga ba si James Yap sa PBA o sa Magnolia Hotshots. Samantala mabilis naman kumalat ang balita na nagkita sa basketball court sina James Yap at LA. Tenorio para sa isang friendly match o ensayo. Pero walang konkreto pa na detalye tungkol sa kanilang pagkikita. Pero may ulat na nagsasabi na si LA. Tenorio ay nagta-target sa record ni James Yap sa pinakamaraming three-pointers sa PBA. Kaya posible na sila ay nag-uusap tungkol sa kanilang mga karanasan sa liga. Narito naman ang mga nakamit nina James Yap at LA. Tenorio sa PBA. Para kay James Yap, naging two-time PBA Most Valuable Player, 7-time PBA Champion, 16-time PBA All-Star, si James Yap ay may record na 1,178 three-pointers sa kanyang karera sa PBA, habang si LA. Tenorio naman ay Barangay Ginebra Team Captain, nakamit niya ang 1,174 three-pointers, kailangan niya ng 5 pang tres para malampasan si James Yap. Sila ay parehong kilala sa kanilang mga kontribusyon sa Philippine basketball, at maaaring sila ay nagkita para sa isang espesyal na okasyon o para mag-usap tungkol sa kanilang mga karanasan sa sports.
At para sa mga layunin ng kanilang mga koponan o para sa mga personal na dahilan, hindi natin alam ang eksaktong dahilan kung bakit sila magkasama sa ensayo, pero sana makatulong ang mga impormasyong ito. Sa ngayon, yan ang ating nakalap na balita about sa pagkikita ng dalawa. Kung may opinion kayo tungkol sa ating napag-usapan, komento nyo lang sa ibaba ng video para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po, at maraming salamat po sa inyo.